Naman, tabi-tabi po yan. Kaya lang, kahit po sabihin gayang may balon at may tubig at may sapa, eh, iba pa rin po yung tinuturo ng bukal. Kasi mga ganyang balon, posible pagka maulan, may tubig, pero pag nagtag-araw, wala na. Ang hinahanap po talaga natin ay bukal o yung linya po, daan ng tubig. Ayan, ito, lakas pong tumuro talaga.
Turo talaga siya doon. Dito na tayo sa may makako.
Ay, po yung kapatid mo.
Ganda, kagandahan din ay walang humaharang. Din sa isang are.
Yan, dyan yung
Walang naharang.
Mangga.
mangga. Tingnan mo dito, tingnan mo pag mangga.
Dito ako, nandiyan ang puso na ano.
Ayun, are na po. Are na ho nakuha kanina eh.
May balon maganda siguro Santos ay da.
Square. Ayan na, are na po oh. Lakas oh.
Tingnan mo, oh, tingnan mo, nag ano, oh. Ah, ano siya?
Ngayon baga ang balon naman nila.
Sino?
Nila.
Ah, may balon sila dyan.
Ito na po yung pinakamalakas.
Yan ay tagas nito. Yung mga nakukuha doon sa mga balon.
Mga tagas na lang aring nangyayari. Kaya pag tag-araw wala na din.
Mahina, mahina ang tubig dito no.
Mahina na.
May puso kami.
Mm-hmm.
Pag tag-araw, mahina. Ito.
Pero nandito po ang ano, kaya lang hindi po natin alam kung gaano kalalim.
Sila ka na pala ng ano.
Pero nandito po yung daan po talaga ng tubig, bukal.
Yung sir na yun, yung kalkula ko na yun, isang iba may tubig yan, hindi lang natin alam kung makakasupply ba.
Ayan po, ayan.
Dito talaga.
Mahina ang tubig dito sa ano ay sa agro.
Ayan. Yan po yung mga
Yung bagang ano, yung binayaran nung una, ang mahal palang bayad doon. Nagpatingin kami dito.
Ah, Gio.
geo.
Sa Gio?
Geo.
Oo, ah, mahal na mahal pala yun.
Mm, daan libo po yun.
Ah, oo.
Dahil ibig mo yun. Kami yung sa
Pero,
Isang po naka, isang po nakakuha, isang po nakakuha.
National League ganyan.
abay, wala. Wala, lahat daw itagas lang.
Oo.
Ay, yung bukal ng barangay hall doon sa may kanto papuntang simbahan, eh, bu- ah, tagas lang daw yun.
Mm-hmm. Yan, ito po ang ating ex-cap.
Yung pong Gineo
Si
Yan, ng
at
Bayani dito sa taas ng Yabaan, sa sais, walang nakuha
Barangay San Roque.
Ay, kahit saan pumunta, abot na doon sa
tubig.
yung pong Gineo sa Mulanay at saka sa Buenavista, di Gineo nila.
Pamilagrosa eh. two hundred thousand ang binayad doon eh.